Tatlong bagay na dapat alam mo bago ka magnegosyo. Ikaw ba yung taong nagpaplanong magnegosyo? Tapusin mo ang video na to para makatulong sa pagdedesisyon mo. Kung ngayon lang pala tayo nagkita, Ruben Dela Vega na meron ng apat na taong experience sa pagpapatakbo ng isang negosyo. Bali, kwento ko muna sa inyo nung itinayo ko yung second business ko, ito yung fitness gym. Nung itinayo ko tong fitness gym, sobrang passion ko kasi dati ang pag-workout. Kaya yun yung naisip kong itayong negosyo. Tapos, sobrang positive ako dito na magtatagumpay ito, na halos lahat ng inipon ko, ibinuhos ko dito sa second business ko na to. Hanggang sa dumating sa point na kulang yung perang pampuhunan ko dito sa business na to, ay nagawa kong mangutang para dito. Dahil sa sobrang excited ako at sobrang positive ko dito at pinagdadasal ko na sana magtagumpay ito, kaya sobrang positive ko na alam ko magtatagumpay ito. Lahat naman na nag-uumpisang magnegosyo eh, sobrang excited eh. Siyempre, first time, second time, masaya tayo kasi meron tayong gagawing bago. At ito na nga yung problema. Dahil sa sobrang positibo ko, hindi ko na naisip yung mga bagay na pwede palang mangyaring hindi ko inaasahan. At ito na nga, dumating yung unang buwan, sobrang saya. Dumating yung second month, medyo tumatagilid na. Tapos nung third month, isipin nyo, tumakbo lang ng three months yung business na fitness gym na itinayo ko. At sa pangatlong buwan, nagpaalam kaagad ito. Nagsarado kaagad. Hindi pala dahil sobrang positive tayo at binuhos natin lahat ng effort dito eh, maawa sa atin ang nasa taas na ipagtatagumpayin niya yung negosyong itinayo natin. Sobrang ibinuhos natin lahat doon, hindi ibig sabihin nun ay gagana at magiging okay na yung negosyong itinayo natin. At dahil may utang akong naiwan dito sa fitness gym, taon ko itong binayaran. Hanggang sa hindi kagad ako naka-rebound, hindi kagad ako nakapagtayo ng bagong negosyo, hindi kagad ulit ako nakasubok kasi nga nagbayad ako ng utang muna. Hanggang sa dumating yung point na bayaran ko na ulit yung mga utang ko dun sa nalugi kong negosyo at nakaipon muli at nakapagsimula na ulit ako ng bagong negosyo. Kaya ito, isi-share ko na sa inyo yung sana alam ko dati na ngayon ko lang nalaman. At ito yung tatlong bagay na dapat alam mo bago magnegosyo. Ang isang bagay na dapat alam mo ay ang hindi first step ang pagkuha ng business permit. Dito sa atin, nakasanayan natin na pag mag-uumpisa ka daw ng negosyo, kailangan mo munang kumuha kaagad ng business permit. Yan ang lagi ang sinasabi ng mga ibang tao sa'yo. Panigurado. Hindi pagkuha ng business permit ang inuuna sa pag-uumpisa ng negosyo. Dahil hindi tayo sigurado kung yang itinayo nating negosyo ay gagana. Tsaka alam mo naman sa sarili mo na susubukan mo lang muna eh. Kaya wala tayong one hundred percent na guarantee na magiging okay kagad yan. Sa totoo lang, madaling kumuha ng business permit. Kaya mo yang kunin ng isang araw. At ang kabaliktaran naman nito ay napakahirap niyan ipasara. Sa pagpapasara, gagastos ka din at bukod pa dun, lugi ka na nga, masama pa ang loob mo doon sa ginagawa mo. Kaya, ang maipapayo ko, i-focus na lang natin yung mga sarili natin na mapagana yung negosyong inumpisahan natin at kasunod na nito ang pagkuha ng mga permits. Okay, next. Ang isang bagay na dapat alam mo bago ka magnegosyo ay mangutang pampuhunan. Sa pag-uumpisa ng negosyo, mangungutang tayo. Ang iniisip natin, mababawi kaagad natin yung pinangutang nating pera at maibabalik kaagad natin to. Maling-mali na sa utang natin kukunin yung pang-umpisa natin sa negosyo. Dahil ang pag-utang para sa negosyo ay ginagawa lamang yan pag nagpapalaki na tayo ng negosyo o nag-e-expand na tayo ng negosyo. Kaya kung nasa sitwasyon ka ngayon na gusto mong mag-umpisa ng negosyo mo pero ang ipon mo ay hindi pa sapat, kalma lang natin ang ating sarili. Huwag tayo magmadali na mangutang dahil hindi pag-utang ang magiging solusyon mo dyan. Hintayin na lang natin na makaipon tayo ng sapat para mag-umpisa tayo ng negosyong nasa isip natin at huwag magmamadali. Okay, next. Ang isang bagay na dapat alam mo bago ka magnegosyo ay yung salitang what if. Oo, boss, narinig mo, what if? Ano ibig sabihin natin dito? Karaniwan na maririnig nating mga payo sa atin ay pag nag-uumpisa tayo ng negosyo o mag-uumpisa tayo ng negosyo, dapat daw positive thinker tayo. Kung pagiging positive thinker lang naman na magiging batayan para maging matagumpay tayo sa negosyong uumpisahan natin, edi sana marami nang naging matagumpay na na nagnenegosyo at pati na rin ako. Sobrang positive ko rin dati doon sa tinayo kong business. Pero at the end, nag-fail pa rin naman. Kaya para sa akin, hindi sapat na puro positive thinking lang ang gagawin natin. Kita nyo naman, kahit positive thinker na rin ako, marami pa rin akong luging nadana. Ito yung mas maganda nating gawin. Dapat maging negative thinker din tayo. In a way na para mapaghandaan natin yung mga pangit na mga pwedeng mangyari sa papasukin natin. Parang ang gagawin natin dito is ipe-prevent natin na mangyari yung mga worst na pwedeng mangyari para maging handa tayo. Kasi ang pag-uumpisa ng negosyo, up and down yan. Kung hindi tayo nakaredy at kung magiging mahina tayo, panigurado, hindi natin kakayanin yung problemang darating sa atin at at the end, malulugi tayo, isasara lang natin yung negosyo dahil hindi natin napaghandaan. Kaya, Matuto tayo from pagiging positive thinker into iisipin din natin yung mga negative na pwedeng mangyari. O kung umabot ka nga pala sa dulo ng video na to, salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo naman, mag-like and comment ka naman dito sa video na to. Nga pala, yung fourth business na pagana kong business ay nagtitinda kami ng automotive battery and motorcycle battery. Kung nangangailangan ka nga pala ng automotive battery and motorcycle battery, message ka lang sa aming Facebook page, Red Battery Trading. O bali, lagi natin tatandaan na ang pagnenegosyo, hindi yan pabilisan. Patagalan niyang umayaw at magsawa. At ang mainip, talo.